Tapi kalau lasing tuh. Oh, ya. Woi. Bulat-bulat namanya. Oh, mata ini ya. Total tulungan ini na nak ya. Ano kaya yung mga barangay nito? Hindi ba yan sila? Para ko las mga lasing lang.

Siya kung hindi. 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 Parang inatake na mo malaman Kala nga namin lasing mo mga lasing, eh. okay. Sabay sabay na okay. nagbagsakan Dalawa sila Ito nga naumpog pa yung ulo nitong isang ko yeah. na itong Itong grabe itong Sabay sabay sila parang Pagkasan May... mga to? Sobrang siguro yung mga tao na ito. isang. baka mabangga yung ulo nyo. kata gitu guys kata gua nepili nyong sayo nah kok yaan oh mak zombi nayan takut <laughs> mak kubang siknya mau

sabay-sabay mo. Mm. Tapos biglang biglang nag-collapse na itong isa. Nag hindi, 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 hindi. Sabi daw nila, nag-ano daw yan, baka nag nagtake nag ng mariwana. Wala, na biglang natumba lang. Biglang natumba lang sila dyan. Nakatayo lang ba sila? Anong burgos sa na? Burgos sa lamin na.

Eh, puro mga lasing lang. Pagdahan ko, bila akong pagkain. Sa <laughs> mga lasing yan. Hmm? Kala ko wala. Sige, nagbagsaka na yan. Isa, ang gilitado. Dapat dali yan. Ay, magpapun ka yan. Aninig sa mga kanya. Dali nyo na sa ano. Baka ano yun. Ay, matutumbayan yan. Bawag motor. Kaya, baka ano, yung motor nyo, inano nyo. Matutumba yan.

patakot na kala ko na ano lang kala ko lasing lang kaya ito pagdaan sobra yung mga bata may curves kaya yan hindi po bigla lang na natumba ay, wala po wala pong nagwala hindi sila nakamotor wala po nakatayaw lang hindi nakamotor yan sila hindi nakatayaw lang dyan lang sila nakatambay tapos bigla natumba wala ayun yun ang hindi po wala Oh, lang dito, bigla na 'to. Wala nga. Ang na ako doon ng ambulance. Anong ano? Diyan ang ambulance niya, no? Hindi wala. ano Sobrahan na ito. Sobrahan Gatigas yung mga kamay nilang gano'n. Sobrahan siguro yan. nawawa din. uh, wala lang diskrasya yan din ng motor, wala man. Kontok mo na bakal. Ito nga nawawala ng... yung mayra panda jogging na. Towa. Yung ito na umpog ang ulo nito dito kanina, bumagsak Ay, ito talaga nagkulap. You know? bisa oh, gitu Pakain <take demiş> tagilid niyo, pakain tagilid, pakain tagilid. Kita gilid, tagilid, tagilid, tagilid. Malulunod yan, pupunta sa bakanya. Yeah, <take> o, tina, na, eh. Ya, pakain tagilid lang. Ito ng pulis na. Oh, tabi, tabi. Oh, tabi. <take> Kalau kayo, kalian namin lasag lang kanina. Bigla lang nag-collapse na. <take> kaya, kaya, kaya. pasobrahan na. Mga, wala nang arawan yan. Wala siguro makakain mga to. <tipulay>

Mga nakaano lang yan. Ah, tambay lang yan dyan, oh. Ano meron dyan? Hmm, naka, nabigyan nagbagsak. Pari, sabay-sabay pa man din sila. Ito, ito yung huling nabagsak. Ito, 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 ito yung huling. Ito lang ang medyo malala talaga, itong isang. Ah, yun o. Hmm. Itong malala talaga ang mga Tumawag mo. Inisa kilala rin dito. Hello, ayra, yung, eh? okay, na pala. Ito na nasa ulihan o. Ibae. Patulong lang. Ang to. Masobrahan. lang? Hindi. Nakatayo lang sila Nakatambay lang yan. Tapos? Hindi nagbagsakan. ba't nagbagsakan? Sabay-sabay yan sila nagbagsakan nyo. Nakatayo lang dyan? Hmm. Bigla na lang nagbagsakan yan sila. Tilaga, eh. okay. sila. Uh -huh. sila. Ay, nakatayo lang yan sila dyan. Woo! Dalawa yung motor, magkatabi yan. Ito yan yung isa. isa. Ah, na yung kilala ano, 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 yung... yung... Nagano nag na kasi sa kanina para nagagano na yung kamay nila. No, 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 no. Para nagigigil sila na ano. Tatlo yan sila. Huh? Tatlo. No, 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 no. Biglang bumagsak tapos tapos ko na. Kala mo nasa na iba na.

Terima kasih yang wala Sa parang sabay yan sila ng tumbo jan. Jan lang sila. Ay, no mai. No una, walang tao dito kanina kay may naka-cancel ah. May naka hindi Sabi naman nag-take down sila ng kung ano, Sabi daw may nag- <coughs>